Hi! So, nagbabalik na naman ang inyong vlogger's friend Keith Rolle. And for today's video, today is April two, two thousand twenty-four and sasagutin ko lang yung mga common questions. Common questions talaga. Common question na natanong sa akin nung during ng medical ko, kung bakit daw mas nauna akong magpa-medical kaysa sa mga dependents ko or sa family ko. So, meron kasi ano, kanya-kanyang reason yan kung bakit mas naunang, mas pinili kong mas maunang magpa-medical. So, ayun, naglist ako ng mga reason ko. Actually, yung pinaka-reason ko nun is finances. Kasi 'di ba na-vlog ko naman, nabanggit ko na ang cost ng adult for the medical is eighteen thousand four hundred fifty. Then for zero to fourteen years old is eleven thousand four hundred. So kami nga, we are family of four, dalawang kids. I have two kids, then yung husband ko na yung sa immigrant visa, ganyan. So, kapag ito-total mo yon, that will cost sixty thousand. So, during that time, nung nag, ano, nung March nine nang lumabas yung, di ba nga nakwento ko, March nine lumabas yung visa bulletin na madaling araw. So, I only have parang mga tama lang para may, ano ako, meron akong pera na para lang sa medical ko. Dahil yun sa paluwagan, guys. Isip ko nga, may pwede ba magpaluwagan sa U S? Ayun nga. So, yun lang. Yun lang yung available fund ko nung that time. Kasi, hindi ko naman, actually, hindi naman in-expect. Hindi ko naman nga in-expect na magka-current yung priority date ko nung March nine. Kasi nga, di ba, ang movement nun was one month lang. From September something to September twenty-two, parang ganyan. September eight to September twenty-two ba yun? Basta ganyan, parang one week or two weeks lang ang movement. So, then, after nun, naging November twenty-two na. So, isa yun sa mga reason na hindi ako ready, we're not ready na magpa-medical. So, yun, yung finances. Tsaka, guys, tawag dito, ah, uh, hindi lang naman kasi, hindi lang naman kasi medical ang kailangan namin paglaanan ng pera. Uh, kailangan din namin mag, ano, mag, uh, mag-budget sa mga civil documents namin. Kasi, uh, nung, nung submission ng civil documents, before ka ma-D Q, D Q, di ba, magpa-provide ka ng civil documents. So, that was last year, two thousand twenty-three pa. And expired na yung mga civil documents na available ko. So, kailangan namin kumuha ulit. So, it will cost us mga ilang thousands din. Kasi, ayun nga, yung mga birth certificate namin ng asawa ko. Yung birth certificate niya kasi, di ba, may vlog ako na pina-annotate namin. So, kailangan namin kumuha ng bago. Then, yung A O M, six months lang yung validity nun. So, kailangan na naman namin kumuha ng tig-isa. Then, yung sa kids ko, N B I with A K A, tapos, ano pa ba? Basta yung mga civil documents na kailangan i-provide. Then, isa pang reason is kailangan ko rin mag-budget sa, uh, tawag dun, sa license endorsement. Kung meron dito na mga, yung license nila is, or nag-i-endorse sila to North Carolina, di ba meron tayong six months validity lang. So, kailangan na naman umulit ng license endorsement, ganyan. So, ang daming kailangan gastusin. And, you know naman, hindi naman to yung, hindi lang naman worth five hundred pesos ang medical na kaya mo magpa-medical lahat ng family members. So, yun nga, sa case namin, apat kami. So, we have to have budget talaga sa medical. So, ayun nga, nung nagpabook ako, wala pa kaming budget and di pa kami nakakapunta ng London. Alam mo yon, yung loan, loan dito, loan doon. So, wala kaming budget nung time na yon. Yun lang. Then, ayun pa. Kasi nga, di ba, uh, nung lumabas yung visa bulletin, isa pang reason nun is hindi ako ready. Tama ba? Hindi pa ako ready actually, honestly, mag-book nung medical ko. Kasi nung lumabas yung visa bulletin ng March nine, uh, that was Saturday, madaling araw yon. So, gin, uh, di ba, uh, basta nung lumabas talaga yung March nine, ng one A M, tuloy-tuloy na yun, nagpa-book na ako ng medical. So, ano, tawag dito, parang not ready mode ako na magpa-medical. Pero yung pinaka-earliest na nakita ko doon is yung next, the, the next week. So, parang sabi ko, ah, uh, tawag dito, nakalive ako ng March twelve kasi kasal ng sister-in-law ko. Then, yung parang earliest na nakita ko is March fourteen. Yun nga, yung nagpa-medical ako. So, yun. Yun yung reason na bakit nauna ako. Then, kapag nagawa ka sa S L E C dot P H ng profile mo, dapat ready na rin yung uh, passport mo, including yung COVID vaccine. And nung time na yun, hindi ko makita yung COVID vaccine ng asawa ko, pati yung sa anak ko. Kaya hindi ko sila nagawa ng, ng account. Kaya hindi ko sila na, na-schedule ng time ko. Ayun, isa rin yun sa mga reason bakit na, mas nauna ako magpa-medical sa kanila. Hindi nga, parang wala nga eh, biglaan lang talaga yung pag-book ko ng medical ko. Then, di ba nga sinisipon-sipon pa ako noon. So, parang napaghandaan ko naman, pero hindi ganun siguro ka-ready, ganyan. And then, another issue, another reason kung bakit mas nauna ako magpa-medical is yung visa bulletin. Kasi guys, kung natatandaan nyo, before, ah, uh, nung, Feb-, nung last year, April twenty twenty, uh, ano kasi ako na D Q eh, April five, twenty twenty-three, ganyan. Magpapa-medical na sana ako nung time na yon.
Uh, sabi ko, by third week ng April, magpapamedical na ako. Pero yun nga, di ba, lumabas yung visa bulletin noon ng April thirteen, two thousand twenty-three na nag-retro. So, isa yun sa mga inaano ko, kino-consider ko na magpa, kung magpapamedical na ba agad ako. Kasi nga, ang hirap magpa-medical pag hindi mo alam kung ano yung movement ng visa bulletin. Like, yung plan ko noon, nung ngayong year, dapat January ako magpapa, ay, nung February two thousand twenty-four sana ako magpapa-medical. Kaya lang, nagbiglang nag one, nag one week movement lang yung visa bulletin. So, ayun, parang na-delay-delay, ganyan. Ang hirap kasi mag, ano, parang tingin ko, ang hirap mag, uh, mag-set ng medical kapag hindi mo mag-gauge yung movement ng visa bulletin. So, ayun talaga yung ano eh, parang, yun nga, kasi may mga nababasa din ako na nag-expire na lang yung visa, yung medical nila dahil sa retro, ganyan, or, uh, yun, yun yung pinaka-reason kung bakit, yun, yun yung mga isa sa mga reason kung bakit, uh, nagpa-medical muna ako. Kasi, kunyari, mag-retro man, at least isa lang, isa lang, yung isa lang yung affected, alam mo yun, hindi affected, hindi, hindi, tas kung ma-expire man, ako lang yung, sa akin lang na medical yung na-expire, hindi kasama yun sa family ko. Alam mo yun, parang, syempre parang iisipin mo, diba, sixty thousand din yun guys. Ang hirap kumita ng sixty thousand. So, hindi pwedeng ma-expire-expirean lang kami ng ganun-ganun lang. So, dapat uh, sigurado kami na hindi magre-retro, ganyan, or current pa rin yung priority date namin. Actually, isa yun sa mga pinanghinayangan ko sa interview date ko. Kasi, yun nga, abang na naman ako ngayon ng visa bulletin ng May. Kasi, syempre, paano ako makakapagkaroon ng interview date? Kasi nga, di ba, for sputum ako, for, I mean, for waiting for sputum clearance pa ako, ganyan. So, yun. Alam, nagigets nyo ba yung mga pinagsasabi ko? So, basta isa yun sa mga reason. Then, yung last reason is yung mga, yun nga, yung spu- issue, issue ng sputum, sputum, sputum na ganyan. Ah, uh, yun, isa sa reason ko bakit mas nauna ako. Although, may nagsasabi ba na parang, na ano ko na ba, na-feel ko bang, ano ba yung sabi niya? Ah, uh, wait lang. May nagtanong kasi, na-anticipate ko ba na mapapasputum ako kung bakit ako nauna. Actually, hindi ko naman ina-anticipate na mapapasputum ako kasi nga, 'di ba, nabanggit ko na eh, um, almost monthly. Actually, monthly na ako nagpa-x-ray simula nung parang, simula nung bagong visa bulletin, which was October twenty twenty-three, 'di ba? So, hindi ko siya na-anticipate na mapapasputum ako kasi puro normal nga, clear lang, sige ganyan.
So, ang ano ko lang talaga doon, ang pinaka-main ko ang reason is yun, finances, and yung mga not ready, not, hindi pa ako ready magpa-medical, ng ganyan-ganyan. So, parang ano lang siya, siguro ano, kakabasa ko lang din sa Telegram. Actually, may mga nakikita rin kasi ako mga advice dun na kapag family kayo, mas okay na mauna yung main applicant. Kasi nga, di ba, uh, kahit clear yung dependents mo, kung for sputum collection or for sputum, for medical setback yung main applicant, hindi rin makaka-proceed yung uh, dependents sa interview date. So, ayun. Then, may nagtanong din. Ano ba yung tinanong niya? Sa parang, sabi niya, if antay niyo po ba ma-clear kayo, then sabay-sabay kayo sa I D. Uh, actually, may plan kami na magpa, magpa-medical na yung dependents ko kahit hindi pa ako clear. Kasi nga, inaano namin, ginigauge namin yung visa bulletin. Doon kami nag, doon namin tinitingnan kung kailan mag papa-medical yung dependents ko. Kapag uh, pasok pa rin kami by next month, by May, sa visa bulletin. So, anytime this April, pwede na sila magpa-medical. Then, may nagtanong din, may nag may nag-comment din dito kasi, alam mo, ito lang talaga yung mga pinaghuhugutan ko eh. Alam, kilala niyo ba si Gail Lim? Kasi nag-ano rin siya, vlogger din siya actually. Isa yun sa mga pina-follow ko. Ano siya, tawag dito, napasputum din siya. Then, parang doon na lang din ako humuhugot ng mga, ano, na hindi naman, hindi naman, hindi porke naspa-sputum, eh, positive, ganyan. Siguro nga, yun nga, S O P lang talaga ng Saint Luke's na anytime na may makitang findings sa, sa x-ray, mapapasputum. Tapos may sabi din dito, uh, yung misis ko ma'am, na sputum test noong two thousand twenty-one. Pero na-clear din naman, nahirapan lang magpa-schedule ng I D nung time na yon kasi may pandemic pa. Keep the positive energy lang. Yun nga, wala naman tayong choice kundi maging positive kasi yun lang naman ang magagawa natin, mag-antay. Mag-antay, alam na yun, mag-antay lang tayo na matapos yung two months na clearance ng sputum. Then after nun, pwede na mag-ano, magpa-book ng C G I. Eh, magpa-book ng interview via C G I. Actually, may lumalabas naman na interview date. Kahit, like, this, like ngayon, meron nang lumalabas ng interview date na uh, by April second week or third week, ganyan, available date. So, kung via C G I na kayo magpapabook, uh, abang-abang lang kayo sa C G I monitoring. Kasi anytime naman, may nag anytime naman is may nag-open na slots kung kailan kung kailan kayo pwede magpa-interview.
Then, yung advantage lang tsaka disadvantage nung naunang magpa-sputum is, siguro nga yung advantage nun is may time ka na, may time ka na magmukmok, <laughs> magpabebe. <laughs> Bakit nade-depress, ganyan. May time ka mag- ma-depress kasi, alam mo yun, nakaka-depress naman talaga siya. Nakakapraning, ganyan. Kasi mag-aantay ka ng two months na tapos sasabihin sa'yo, anytime within that two months is may mag may ko-contact or antayin ko may kumontak na galing from S L E C, ganyan. Then yung disadvantage lang, kung ba, kung na, yung disadvantage, feeling ko na nauna ka magpa-medical is, ayun nga, mag-iisip ka pa rin kamusta naman yung medical ng mga dependents mo. Paano kung isa sa kanila naman is mas sputum din, edi ano, tawag dito, hindi na naman kayo sabay-sabay sa interview date. So, ito talagang ano, ito talagang medical na to, ewan ko ba? Nakakapraning siya. Akala mo simple lang siyang stage ng, uh, stage sa pag sa immigration, sa immigra-, pagiging sa pagmamigrate, hindi rin kasi ayun nga, madaming marami kang kailangan i-consider. So ayun lang, sana na-explain ko yung side ko. Sana may naintindihan kayo at may napulot kayong idea. Kung family kayo na magpapamedical, uh, nasa, nasa inyo naman yun kung kaya nyo mag-spend ng kung ilang thousands na sabay-sabay kayo or pwede namang mauna yung pinaka main applicant. So yun lang guys. Thank you for watching. Bye!